Hello guys, isang magandang hapon at alauna ng hapon ngayon. Nandito kami sa bubong ng aming uh, kapilya. So magpipintura kami dahil ang aming bubong ay na, nag-uumpisa na na kakalawangin. So kasama ko si yan, kasama ko si Fritz. Yan, uh, first time mo bang masama sa vlog? Ayun, <laughs> oh. First time niya masama sa vlog. At uh, eto, mula doon hanggang dito. Ah, ano lang to guys, um, bali kaming dalawa yung available sa mga tatay. Yung ibang uh, mga tatay natin ay nagre-ready sila para bumili ng mga gamit sa mga estudyante nila. Kaya eto, si Fritz, palaban to sa initan. So ang ating gamit ay Boysen Roofgard. Ayan. Baka naman, Boysen. <laughs> Okay, so umpisa namin doon. Ayan, papunta kami dito kung kakayanin namin ni Fritz mamaya na matapos. So may isang balde pa kami niyan sa baba. So kung ito ay uh, makaya namin tapusin ngayon o ubusin to, uh, kukunin ko pa yung isa mamaya sa baba. Okay, so tara, let's go. So yan, dyan lang muna. So dali, tag-isa kami ng plato. So tag-isa kami ng plato. So baby roller lang yung gamit natin guys. So yan. Buksan lang ulit. Binuksan na namin kanina yan, nakat nahalo na. So medyo tumigas lang siya ulit. Biga. O, so guys, nabuksan na. So, bali ang ating uh, kulay ay beige. Ang yan, summer beige. Yan, sa mga gustong uh, mag pintura ng kanilang mga bubong. Yan, mas mainam daw kapag ang bubong mo ay light color kasi nga uh, di siya nag-absorb masyado ng init. Kaya pipintura natin light color pa rin kasi ang dati niyang kulay yan, light color lang din siya guys. So pipintura natin yan pati ang kanyang flashing. Okay, so umpisa kami. Hinalo. Okay. Tayo. So wala tayong cameraman guys, uh, itutok lang natin dito sa malayo. Uh, medyo mahangin. Ayan. Tayo. Ayan. Para kita. Kita lahat. Okay. So yun. Mabuti medyo mahangin ngayon. Hindi masyadong kainitan. Okay.
Ano mo? Pagpapinturahan. Sige. Tingnan natin yung ginagawa ni Fritz. Sa mga gustong magpapintura sa amin dyan. Yan, pwede nyo kaming kontakin, oh. Yan, oh. So ito, kulayan din ito. Yung kanyang flashing. So yun guys. Yan, papakita natin yung ating uh, ginagawang pagpipintura dito. So yung aking roller ayaw gumulong. Mamaya, mabalik ka na lang yan yung medyo manipis. Ayaw gumulong yung aking roller ng, mas, ng maayos kasi nga ano na to eh, lumang handle. So dito wala namang ha, pag ganitong bubong wala namang iingatan kahit matapon yung pintura dyan. Walang problema. Yan.
So yun guys, uh, tatlo na kami. Tinulungan kami ni Pastor magpintura. So hindi na kasi masyadong mainit. Ayan, at uh, ma, ano pa, medyo mahangin siya ngayon. Kaya yun, uh, medyo mapapabilis-bilis ang aming paggawa. Hindi, dyan lang. Dyan lang yan. Yan guys, uh, stop muna kami kasi pumapatak-patak na yung uh, ulan. Baka ma-wash out. Kaya yan. Ito na yung natapos namin. Yun. So, baba muna kami. Dahil pag lumakas ang ulan, sayang lang din yung pintura.
Hindi namin ng malakas eh.
Ha? Ah, sige. Baba natin dito. Ah, muna ako.
Ay, dyan na lang muna sa akin na iba.
So yun guys. <laughs> Yung huling uh, pintura na pina, pina, pinahid namin. Yan. Yun yung medyo na aanod siya ng tubig, ulan. Mabuti hindi biglaan yung buhos ng ulan na malakas. Kaya ganyan lang yung mukha niya. So yung nandun, halos tuyo naman ah. Medyo okay okay na yung mukha niya. So hindi na ako pupunta doon. Kasi nga madulas. Yan o.
So yun ang mukha niya. So at least, uh, eto, na ano na namin yan. Nauna. Uh, kaya ito lang ang part na to, ang medyo na uh, naanod ng ulan. So konti lang naman. So pagpatuloy na lang to sa susunod na mga araw, uh, kung anong araw ang pwede kaming gumawa ulit. Yan lamang guys, maraming salamat sa inyong uh, patuloy na pagsuporta sa aking munting channel. God bless everyone. Shoutout pala kay ano, Tina's Journal P H. Yan, isang O F W. Uh, ito yung uh, YouTube channel ni Tina's Journal P H guys. Yan, thank you guys. Uh, yan, thank you kay Tina's Journal P H sa suporta.